Kaibigan, mga kagolden, nandito na naman tayo sa panibagong vlog na kung saan dapat is upload ko talaga kahapon, but late talaga tayo. Ngayon, live na lang, no? So, nandito tayo sa part na to. Tayo ay The Robotman, no? Tayo ay naglilinis about thing. Sa, ayan, general cleaning po tayo dito sa part na to. And sa part na to is yung iba dito, hindi ko na siya masyadong pinapakita dito sa mga part na to. Dito na sa pinaka, yan, kung nakikita nyo, yan, dyan na talaga. Dahil unang-una is nagmamadali din tayo kasi hapon-hapon na rin eh. Yung oras din, so may mga gagawin pa. So, thank you Lord dahil nagawa ko dahil sa biyaya niya, no? Dito sa part na to, nagawa ko dahil sa biyaya niya at pinagkakaloob niya, no? Araw, no? Patuloy tayong magtiwala sa Kanya. Magpasalamat lagi. Siyempre, huwag tayong sumuko. Patuloy po tayong sumikap. Pag po natin, iwasan po natin maging reklamador sa araw-araw. Dahil isang bagay na natutunan ko is enjoy at ipagkatiwala, no? Lahat ng iyong mga gagawin, ipag-pray, no? Para mas smooth and ma-enjoy talaga lahat at talagang natatanggal, naiiwasan unti-unti yung pagiging reklamador sa buhay, no? Kung saan lagi tayong always magtiwala kay Lord lagi. Hindi dun sa sarili nating kakayahan. Always look at God, no? And laging mag-pray, magdasal, magpasalamat, at siyempre maging grateful araw-araw. Bless and thank you Lord, no? Sa araw-araw lagi na naging ano mo sa buhay, nasanay ka, but also is yung unang-una is nagtitiwala ka kay Lord. Talagang ipoprovide at unti-unti niyang i-change yung attitude mo, ugali, no? Talagang hindi doon sa sarili mong kagustuhan na baguhin ang iyong sarili, bagkus sa biyaya ng Diyos, no? Sa dakilang Diyos ng ating Ama na hindi nagkukulang at hindi tayo pinapabayaan, lagi tayong sinasamahan sa hirap at ginawa, sa mga pangarap. So lahat ng ating mga pangarap is ating i-offer sa Kanya, i-deal natin kay Lord. And siyempre yung kung meron tayong mga pangarap at plano sa buhay, lagi mo lang tandaan na ang Diyos ay may malaking plano sa iyo, sa ating lahat, no? God's plan, the big plan of God, no? So lagi natin ipagkakatiwala. Ito naman dito sa part na to is Lagi natin nai-enjoy, no? I-enjoy, yakapin natin ang bawat pagod o pagsusumikap at sa lahat, God's plan, no? At ditong-dito naman tayo sa part na to, yung batang <laughs> naglalaro <laughs> with the robot man, the new hiring robot man, no? Ayan. Nakikita niyo sa part na yan, talagang nakaka-enjoy naman din, nakakatawa ba na kung saan hindi na talaga yung part na reklamo na lang kasi napapansin ko lang talaga sa araw-araw kapag lagi mong bukang bibig yung problema, reklamo sa buhay, pagod, kung ano pa man yan, yun na yung nagiging bukang bibig mo, nagiging nasa isip mo lagi. Ano? So, mas better is iwasan, unti-unti, ipag-pray kay Lord ang iyong sarili para to change, no? Kung saan i-enjoy talaga lahat. Napakasayang kumilos at gumalaw sa buhay, lalo na sa mga gawain, no? Gawain na, I mean, yung mga activity natin na ginagawa araw. Ayun na naman lahat tayo may kanya-kanyang mga ginagawa sa araw-araw, no? So, maging grateful at thankful at maging blessed and gratitude and attitude and laging magpasalamat sa lahat ng oras. And dito sa part na to, yung mga bagay na ang sayang kumilos, walang, kumbaga, ako lang, no? Tahimik, tuloy-tuloy lang ginagawa ko. So, nakaka-enjoy, no? At masayang kumilos kapag ini-enjoy mo yung ginagawa. Ayun, sobrang saya mo, walang anumang mga balakid o ano pa man mga nakaka-distract sa buhay mo, no? So, focus lang sa goal at siyempre, lagi kong i-remind din sa akin at sa bawat isa na sabay-sabay po tayong mangarap at magtagumpay sa buhay na kasama si Lord. Huwag po tayong lumayo dahil doon sa part na yan, ang Diyos ay napakalaki. Ang problema ay napakaliit. Bagus talagang pinaka malaki, the God's the bigger, ano? Malaki ang Diyos kaysa sa problemang maliit. Ipagkatiwala natin, i-offer. Lagi natin ipagkakatiwala sa Kanya ng buong puso, no? So, dito, kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe at nakapollow sa channel ko. Please like and comment, click the bell button and notify all mo na para mahalin mo na ako. Gaya ng pagmamahal ni Lord sa iyo, no? So, yan, no? Sumasayaw na nga tayo dyan eh. So, nakakatuwa, nakakagalak, nakaka-enjoy, no? Nakaka-excite, no? At lagi ko rin ipaalala, hindi lang sa aking sarili, bago sa lahat na lagi tayong ma-excite everyday, araw-araw, hindi lang linggo, kundi linggo hanggang Monday to Sunday, no? Lagi tayong may Magalak at ma-excite lalo na kapag ang Diyos, no? Yung presensya ni Lord lagi mo hanapin, hindi lang sa, yun lang, tama naman talaga kay Stephen Pardo, no? Pastor, na kung saan hindi lang yung pakikinig ng salita, preachings, and also read the Bible, but hanapin mo si Lord also, no? Lagi mong hanapin, lagi mo siyang pag-aralan, no? And then araw-araw pagbulay-bulayan ang salita ng Diyos at humingi ng God, ng gabay, no? Ng guide kay Lord, at maging sa lahat ng ano, guide and lead, no, ni Lord para i-direct or tutulungan ka, i-direct ka sa pinakamagandang plano niya. And lahat ng yung mga plano na yan, ay kumbaga lahat ng paghihirap mo is magbubunga yan in the soon, no? Para tayong nagtatanim ng halaman, I mean, nagtatanim tayo ng prutas, no? Na kung saan hindi pa siya namumunga. So, kailangan natin first yung diligan, lagyan ng pataba, diligan, at siyempre, alagaan ng maigi at maayos, no? Siyempre, pagdating ng panahon, in the season, malaki na sila. Yung prutas na yan, na tinatanim mo, darating sa panahon na magbunga at aani ka. Dun sa part na yan is, di ba, nakakagalak at napakasaya kapag nakikita mo yung pinaghirapan mo o yung tinanim mo or yung pagsusumikap mo sa pangarap, nakikita mo na yung bunga or nahahawakan, di ba? Yun, God's grace, no? Sa biyaya ni Lord, hindi sa atin, bago sa kanyang patuloy na pagkilos at pagsama sa atin sa araw-araw. Kumbaga, yung part na din naman is yung, kumbaga dun sa part na kaya kang iiwan ng ibang tao, ng lahat ng tao. Bagkus, hindi ka kayang iiwan ni Lord. Lagi nariyan siya parati sa'yo. So, yun, lagi natin i-enjoy ang buhay, no? And sa part sa buhay ng isang tao na lahat naman is dumadaan talaga sa struggle, sa problema, sa lahat ng sitwasyon, bagkus ipagkatiwala ni Lord, no? Samahan natin ng pagdadasal, no? And dito sa part naman na to, sa part na sumasayaw na nga tayo dito, si Batang Robotman, no? Batang Robotman, no? Si Batang Robotman sumasayaw, bagong hire to. Ano? Nakikita mo sa isang tao, kahit yung sarili ko is sa video ko na to is nagagalak ako, na-enjoy ko, masaya ako. Kumbaga nahahawa ko maging sa aking ginagawa nito. Laging ano, I mean, si Lord mismo, no?
Yung di ka pagkakulangin, hindi ka pagkukulangin, no? Laging nakaalaan sa iyo yan. In God's timing, God's promising, God's plan, and enjoy. Dito sa part na to is lagi nakikita ko yung part na, oh, pawis na naman, pagod. Pero alam mo yung naglinis ka pa, pinawisan ka pa, nag-exercise ka pa, di ba? Double purpose, double ang ano sa katawan, no? I mean, naging maganda rin sa pangatawan, maging healthy, no? Yung ganyan lang, no? Stretching and yung sa ano, exercise na rin, no? So, yun. Although medyo na ano yan, nagmamadali, pero yun pa rin yung pinaka-goal is ini-enjoy at matapos at mapadali dahil nga meron tayong mga gagawin. Magpapakain na pa ng manok at aso. So hapon na yan eh. I think it's mga 5 o mga 5 ganong oras. So talagang <laughs> may konting ano, nagmamadali, pero nandun pa rin yung excitement and enjoyment. Tapos yung goal na matapos din, mapunasan, no? Talagang excited, nakakasaya din, no? Kapag nakikita mo yung mga ginagawa mo na nalilinisan mo, nagagawa mo pa, marami kang nagagawa dahil sa biyaya ni Lord. So yun, nakaka-enjoy dito sa part na to. And sabay-sabay po tayo mangarap, magtagumpay sa buhay, na huwag tayo pong sumuko, huwag tayong panghinaan. And yun nga, maging strong, especially sa panampalataya, no? By faith. So, magtiwala kay Lord sa promise, sa mga plano, and sa proseso ng iyong buhay, kung saan ano man yung yung tinatahak mong pangarap o tinatahak mo sa buhay na kung saan di man agad-agad yan nagiging nagbubunga, no? Pero it's a God's time, no? Sa tamang panahon yan, di ba? So, wag lang tayong sumuko, lalo na sa may mga pangarap, lalo na rin ako, no? Lahat tayo may pangarap. So, wag tayong sumuko sa lahat. Patuloy lang hanggat nai-enjoy mo yung ginagawa, yung passion mo, and nagagawa mo yung gusto. But also, unang-una is the first is Lord. Si God ang siyang maging pundasyon natin, kalakasan na siyempre lagi tayong lumapit sa Kanya. Wala, no excuses sa lahat ng oras, no? Na wala akong oras, wala akong time, busy ako. Hindi doon sa part na yon. So magbibigay yung word na kung gusto ay maraming, kapag gusto may maraming paraan. Kapag ayaw, maraming dahilan, di ba? Walang excuse nun sa buhay Mga tulong sa lahat na yan. Pagdating kay Lord, sa relasyon kay Lord, at lalo na sa oras niya na siya ang maitataas, no? Mapapasalamatan mo. Lahat ng yan, inuuna mo si Lord. To follow na yung mga blessing na magugulat ka talaga, ma-amaze ka talaga sa lahat na hindi mo akala na, oh, diba? Ma-amaze ka. Tuloy-tuloy tayo dito sa part na to, and thank you sa mga supporters mula sa simula hanggang ngayon na nandyan pa rin kayo, at sa mga bagong followers ko na nakasubaybay at nakatangkilik, no? Nanonood, naka-appreciate. So maraming po salamat. Pasensya na kung may mga time na nalilate ako ng upload, and may mga kadalasan na lang talaga <laughs> ngayon is live na kasi late dun sa meron tayong mga schedule, no? And kahit ganun pa man is nagagawan pa rin natin ng time, no? Ng paraan dahil sa nauna sa biyaya ni Lord and sa kanyang kabutihan, no? Kaya huwag po tayong sumuot, huwag tayong mawala ng pag-asa at kumapit po at magbigay ng oras, especially hindi lang sa linggo but araw-araw, no? Hanapin lagi natin si Lord at i-enjoy yung presensya na parati and katagpuin natin lagi si Lord, especially din sa pagbabasa ng Biblia at pagbabahagi, no, ng share by Word of God, and kumbaga siya yung unang-unang purpose mo na kung saan maitaas siya sa buhay mo at sa buhay ng bawat isa, and magbigay ng encouragement sa bawat isa na nangihina at sa bawat din na ay kailangan natin yung gabay ni Lord, na yung lead and the guide with His promise by the Holy Spirit, by God, my King, my mentors, my best friends, my Father, no? So, sabay-sabay po tayo mag-enjoy sa buhay at lalo na po ma-enjoy niyo po ang aking vlogs, no? Si Herman the Robotman, no? Galing sa Pilipinas, no? Ito siya. <laughs> Natatawa nga ako at nai-enjoy ko, no? Habang tinitingnan ko yung video to na kahapon. And then ngayon lang na-upload, late na talaga. But always, masaya ako, nagagawa ko yung mga kailangan. Alam mo yung, yan, nagagawa ko yung mga gagawin dahil hindi sa sarili kong kagustuhan, bago sa biyaya ni Lord. Yung presensya na binibigyan tayo ng everyday, no, araw-araw. Yung strength by faith in life, no? We always grateful and blessed, and we are still alive because of God's gift, no? And kung ano mang talent mo, gamitin natin sa magandang pamamaraan at magandang way, lalo na sa social media, and kung maaari, di ba? Kung pwede lang naman. Para sa akin, mas gamitin natin hindi lang yung ang ating mga pangarap, no? Bigyan natin ng oras sa Lord, and also, Maano natin, isama natin si Lord because siya yung pinaka priority natin sa buhay. And yung mga blessings na yun, mga pagpapala, and yung mga na tagumpay at success sa buhay, pag si Lord din ang una, sentro, o siya yung maging guide natin sa araw-araw, tiyak na yung mga blessings at mga pangarap na yan is matutupad yan. At syempre, huwag tayong magpanghinaan at huwag tayong maging atat o mamadali sa lahat ng magiging yung dreams mo or pangarap mo. Kailangan ganito, ganito yung mangyari. I-enjoy mo yung proseso, i-enjoy mo lahat. Lalo na yung presensya ni Lord. And thank you sa lahat, no? Mga kagulyan sa lahat. Ito naman yung mga kaganapan na yun, may inaayos ko na, no? Dahil binabalik ko na talaga dahil yun, pinagpawisan nga po tayo. Pero dito sa part na to is kumbaga naging exercise din, no? Naging sa pawis ito, malaking bagay din to sa exercise sa pangangatawan, no? And naging smooth, naging masaya at naging maganda din takbo dahil tahimik, no? So napakaganda yung tahimik na yung ginagawa mo, focus ka lang doon sa part na gusto mong, I mean, yung magawa lahat by praise God sa kadakilaan niya and sa biyaya niya, no? Na sinamahan ako, no? Yan, dito sa part yan is pinupunasan, binabalik na yung mga gamit. So, yan. <laughs> Nakaka-enjoy. Kaya pag may mga music talaga, masarap kumilos sa buhay o kapag may ginagawa ka na masaya ka sa ginagawa mo, maganda yon. Pero kapag kung kapansin nyo, i-observe nyo sarili or yung tayo lahat, no? Kung saan kapag di natin gusto ang ginagawa, talagang may mga more on dabog, more on ano yung ganon, hindi mo magagawa ng maayos ang trabaho dahil nga ayaw mong kumilos, ayaw mong gumalaw, di ba? So, dapat mas humingi tayo ng gabay at guide ni Lord, bigyan pa tayo ng kasipagan, no? Sa lahat, especially kay Lord, no? Sa oras niya, at na siyempre, by devotion night and or devotion morning, and yung pakikinig ng salita at pagbabasa ng Biblia, and always pray, no? Huwag po tayong sumuko at huwag po tayong mawalan dahil lagi nariyan si Lord. Diba? Laging uhaw ang ating buhay o yung spiritual natin, no? Kay Lord, maging kanyang the best na mga plano. And uhaw na uhaw rin ako araw-araw. Kaya lagi kong hinahanap. And talagang masarap sa feeling, paramdam, lalo kanina. And nice na observe ko sa church is ano eh, Masarap pakiramdam kasi ano yung presence, no, ni the Holy Spirit, yung kapangyarihan ng Lord, no? Hindi po tayo sa ating katawan, no? It feel na feel sobrang saya at lalo nang lalo is ini-embrace natin yung kanta. Napakasarap, ba? Kaya huwag na natin patagalin, no? Lagi tayong lumapit, tumawag at mag-pray kay Lord and lagi magpasalamat. Siyempre, lalong-lalo na rin ma-excite sa mga kanyang mga plano, mga blessings, but also His plan sa ating lahat. And nandito na tayo sa part na to is na 99.2% ang hindi pa nakasubscribe, and lalo sa mga nakasubscribe is 0.8%, no? Please follow and subscribe. So I think is nasa 2,100 or 160 plus subscribers na po tayo. Salamat sa mga lahat nakasuporta mula noon hanggang ngayon, no? At I think is sa watch hour naman natin is pinagwala tayo kay Lord, but also yung mga nanonood at naka-appreciate din sa akin, almost 721 na tayo sa watch hour. So continuous growing and yan, slowly but surely. And also by we trust our God, no, sa proseso, but also the best is His plan, no? Kaya lagi tayong magtiwala sa Kanya buo to 100%, but also kung ano meron, kumbaga doon sa part na yan is merong naisip ko rin din kapag minamanage or time management natin yung ginagawa natin bawat trabaho or yung mga activities natin, gayon din ng ano, gayon din si Lord, i-time manage mo rin siya, i-manage mo na mabigyan siya ng oras at panahon at siyempre calling to our God, no? So maraming po salamat sa lahat. Salamat sa lahat na nakasuporta niya, sa lahat ng tumulong, and God bless po sa bawat isa. Sabay-sabay po tayong mangarap at magtagumpay sa buhay kasama si Lord. And shout out mga kabong and mga golden at sa buong mundo at maging sa aking mga, I mean, ang aking building team, no? Salamat. God bless po sa bawat isa. At sana'y magustuhan nyo at mapanood nyo ng mahaba. Malaking bagay din makapanood kayo ng mahaba. At siyempre, supportahan din ninyo ang aking live vlog and good reaction, honesty, and by sharing by the word of God, no? Dahil kung gaano kabuti ng Diyos, yan. Lagi natin ipagmamalaki si Lord sa araw. Kaya God bless ng marami. Bye-bye! Thank you.